Hello guys! Magandang tanghali po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So pakita ko lang sa inyo guys, ito talaga yung aming ref na talagang, ewan ko ba, grabe siya magyelo. Ayan o. So nahihirapan ako pag meron akong bagong mga frozen products na nabili. Medyo pag napupuno agad pag merong ganyan. Kaya ginagawa namin guys, wala kaming choice kundi binababa lang namin yung ano dito, temperature niya, zinizero lang namin. Pero di namin tinatanggal doon sa saksakan. So tiyaga-tiyaga muna kami dito sa aming ref kasi malaki din naman ang kanyang pakinabang pa sa amin. So hindi muna namin ito papalitan hanggat hindi siya nasisira talaga. So ayan, anuhin ko lang siya guys. Since hindi namin talaga siya i-defrost, ano lang, ganyan lang. Kasi sayang naman yung mga ano natin, mga pinalamig. So madami, puno. At hindi rin namin siya malalagay dun sa freezer at saka dito sa freezer ng creamline. So ganun lang ginagawa namin guys, binabakbak namin. <laughs> Binabakbak ko talaga yung yelo lang. So wait lang guys ha, pakita ko sa inyo. So ginagamitan namin actually, syempre, oh, baka dami na naman magre-react. <laughs> So yan, ang ginagamitan namin ng ganito guys. Pero talagang ingat lang, dahan-dahan lang talaga. So yun guys, di ko na pinakita sa inyo kung paano ko siya tinanggal kasi alam ko naman madaming magre-react <laughs> na masisira yung aking ref. But syempre, hindi naman sa ano, kailang ganun talaga ginagawa namin guys kasi ayaw din namin siya i-defrost. So ayan, ito na yung, ayan na, tanggal ko na yung mga yelo. Ayan, so, oh, dami mga basher <laughs> dyan. Oh, ayan. So, kung masira man guys, bibilan lang natin ng bago. <laughs> Joke lang. Anyway, ito na yung ating mga tawag dito, yung yelo na natanggal ko. Ayan. So, yung ating mga, nawalan siya ng lamig. So, yun nga guys, ito naman yung ating mga lumang frozen na natira. Yung pinamili ko kahapon na frozen item ay nasa 3,560. Yan po, 3,560. So, nilagay ko muna siya dito guys kasi nga yun ngang ref namin doon ay punong-puno talaga ng yelo. So, nung ano muna, binakbak ko muna. <laughs> So, yan. <laughs> Baka may mag-react na naman. Anyway, <laughs> bahala kayo. So, ayan. Ito yung aking mga frozen. Tanggalin ko lang dito para mailipat ko kasi na ano na siya. Na frozen na talaga siya. Nanigas na. Tanggalin lang natin. So, ayan.
So, ayan guys. Yung ano pala natin, ang in-order ko guys, 10 tosino. Mga tosino. Ayan, 10 tosino. Di ko natatanggalin guys ha, kasi medyo maano na. So, 10 tosino na ano ba tong laki niya? Tawag dito, ilang grams nga ito? Oh, wait lang po. So, yung ganito guys, 10 tosino, 225 grams. Ang isa nito ay 63. So, binibenta ko siya ng 73. Kasi, di ba nakaref? Matagal. So, 10 nito guys. Tapos, Andrews ham naman ay 10 piraso din. So, ito yung ating Andrews ham. So, siguro sa alam naman ng iba yung, alam nila yung ano yung Andrews ham yan guys. Oh. So, 10 pirasong ganito. Tapos, dalawang nego, ano ba to? Nego cheese. Yung malalaki na ano, CDO, big time, negosyo pack pala yan. Negosyo pack na cheese dog. Yung ganyan, dalawang ganyan. Ito yung mga malalaki, jumbo. Tapos, dalawa din tender juicy hot dog na jumbo din. So, yung ganyan. So, dalawa din ganyan. So, lagay natin muna sa dito. Makita nyo lang. So, dalawa din. Yan. So, ito yung negosyo, big time cheese negosyo. Tapos, yung mga tosino, yung 10 tosino. Tapos, limang crispy burger. Ito guys, limang crispy burger. Tapos, idol hotdog na ano, 10 piraso, isang box po ang binili natin. So, ang laman po nito ay 24 piraso. So, nabawasan na to guys. Yan. Yan, bawasan na siya kahapon ng 3 ata. So, ito mabenta talaga yung mga hotdog na ito, yung maliliit. Yan, ganyan. Yung packaging sila. Tapos, may limang kalumpit na, ito bagong bili ko to kasi di ko makita yung skinless longganisa. So, wala akong nabili sa kanila. May ganyan guys, kalumpit longganisa. So, tinry ko lang. Ang laman niya ay 4. Medyo malalaki naman. Ang isa nito guys ay nasa 60 pesos. So, pwede natin benta ng 70. So, ayun. 5 piraso ganito. So, yung dalawa.
Tigas na talaga siya sa <laughs> freezer. Ayan, no, kahapon ko lang nilagay ito pero wala, tigas na tigas na siya. So, ayun. So, yun nga, ang napamili natin ay umabot ng 3,560. So, ngayon naman guys, ay ilalagay ko naman siya sa aking freezer kasi nga na ano ko na siya, natanggal ko na, na backpack ko na. <laughs> So, ayan. O, alam ko po na masisira po yung ating ref pag ginaganon po natin. But kailangan po namin talaga siyang gawing ganon kasi wala po kaming ibang paglagyan. At saka sayang naman yung aming mga pinalamig sa ref. So, madaming bumibili ng mga soft drinks. Kaya yun yung pinakamabilis na way para matanggal po namin yung, matanggal ko yung ano, yung mga yelo. So, wag niyo na ako i-bash. <laughs> Peace tayo, ha? Okay. So, ayun, lagay na natin. So, pag naglagay ako guys, nilalagay ko yung dalawang malalaki dito sa unahan. Tapos yung dalawa naman na Tender Juicy Hotdog tsaka yung CDO na malalaki, doon muna sa freezer kasi hindi talaga siya magkakasya. So, naglalagay lang ako ng pakonti-konti. Kung ano lang yung kaya, like ito, 5 tocino, 5 crispy burger. Kasi meron pa tayo doon sa baba. Ilalagay ko naman yan sa unahan. So, ayan. Yan, puno na guys. So, pakita ko sa inyo. So, ayan. So, mamaya, ibubuksan ko na din to. Ipapapahinga ko lang muna siya. So, yun guys. I-share ko sa inyo yung price ko ng aking frozen. So, yung tocino na 225 grams guys. Ang bili ko ay 63. Ang benta ko naman ay 73. So, nag-add ako ng 10 pesos kasi nga, di ba, kailangan nating i-ref. Tsaka, hindi naman ganun kabilis talaga ang tawag dito, yung ikot ng ano, yung mabilis na mabenta. Minsan kasi umaabot ng isang buwan, di ba? So, matagal talaga. So, Andrews ham ko naman guys, ang kuha ko 40, ang benta ko naman ay 47. Tapos yung Nego cheese na cheese dog, Ano yun, yung malalaki jumbo na CDO. Ang kuha ko sa isang ano, sa isang pack is 156. Ang bintahan ko nun guys ay 13 pesos. Tapos yung Tender Juicy Hotdog naman na jumbo, ang kuha ko naman ay 200 sa isang pack. Ang bintahan ko naman ay 15 pesos. Tapos yung Idol Hotdog na maliliit na 24 peraso yung sa isang box, yung ito. Ayan, madilim. Ang bintahan ko naman, ang bili ko guys, ang isa ay 49 pesos, ang bintahan ko ay 57 pesos. Tapos yung crispy burger naman guys, ang bili ko 58, ang benta ko naman ay 65. Tapos yung kalumpit longganisa na 1/4, kuha ko 60 pesos, ang benta ko 70 pesos. Yun nga guys, oh, yung aming freezer, talagang nagyelo siya, sobra-sobra ang yelo kasi wala na siyang takip guys, kasi nga nasira, yan, tanggal. So ilang beses na namin siyang binalik, kinabit, nilagyan ng pandikit yung ano kasi nag-crack kasi yung ano niya, yung plastic na cover nito. So hindi na namin binalik ngayon, ang ganyan lang siya. Pero hindi naman din siya ano yung malakas sa tawag dito, sa kuryente. Ganun pa din yung kuryente namin, nasa 400 to 450 ang nadadagdag. So ayan. So punong-puno. So maya-maya i-ano ko na siya number 2. Tapos after number 2 siguro mga isang oras, balik ko siya ng 1 lang na temperature kasi maano na siya guys, kahit sa 1 lang siya, malamig na siya. So maganda talaga ang ganda ng gamit nito sa akin. Malaking pakinabang nitong ref. Guys, yung mga sobra naman natin na hindi kayang malagay na doon sa ating ano, sa ating ref. So lalagay muna natin siya dito sa freezer. So wala akong ibang paglagyan talaga guys. So pag ano talaga, minsan tumatagal siya dyan, matigas talaga siya. <laughs> Kaya pag minsan, pag na-transfer ko na, tapos medyo matigas at may bibili, sabi ko na lang, i-ano nyo na lang muna. Ibabad nyo muna. <laughs> So, ayun. No choice. <laughs> So, ayun guys. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!